Maraming salamat sa ating mga member na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga idol na laging naghihintay sa ating mga upload, sa laging nagko-comment sa bawat bagong upload natin, sa mga nag-likes, malaking tulong na po iyan sa ating mga idol, pakishare na lang po. Maraming salamat sa mga member natin. Shoutout kay Day Ilin Edo, Almalin Ponsica, Angelito Brunola, Richard Umpan, Josephine Castillo, Torin and Pure Prince, Lynn Caligdong Vlog, Tita Jen K. Ferres, Tadashi Barua, Lilibit Tumagi, kay Maricel Nakil, Miss Miami Laurel, maraming salamat idol, kay Sheila Budino, Merlinda Alvis, at sa bago natin na si Priscilla Inot. At maraming salamat din kay Sheila Budino sa laging pagpapadala ng kahit nakakaunting amount. Malaking tulong na po iyan mga idol. Shoutout din sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga baker, at sa lahat ng mga tumutulong sa aking channel, sa aking pagkakasakit, sa mga nag-message sa akin, maraming salamat sa inyo. Mabuhay po kayong lahat. Simulan na po natin ang ating kwento. Matapos ang kanilang paglilibing, agad na umuusad na ang mga ito papunta doon sa lugar ng Rokam, ang lugar ng mga taong paniki at mga taong insekto. Iyon ang ika-6 na kaharian doon sa 10 mga lugar ng mga demonyo. Itong si Manong Yuyong, kakilala kasi niya ang hari sa lugar na ito na si Apo Lukay at batid ng pinuno ng mga barangan na hindi siya tatanggihan sa kanilang pakay. Ngunit habang umuusad ang mga ito, may lihim ng nagmanman sa kanilang mga kilos. Lihim silang sinusundan hanggang sa makarating ang mga ito doon sa malawak na kagubatan. Unti-unting nararamdaman na ng pinuno ng mga barangan ang presensya ng lihim na sumusunod sa kanila. Agad na tumigil sa paglalakad itong si Manong Yuyong. Sa lugar kasi na iyon, hindi na ganon kadami ang mga engkanto at mga lamang lupa na maaring makakaharang sa mga presensya ng mga nilalang na sumusunod sa kanila. Agad na wika nitong si Manong Yuyong sa kanyang mga kasamahan.
Masama ito. Mukhang sinusundan tayo ng mga batang sundalo. Hindi ako maaaring magkakamali. May mga nilalang ang lihim na sumusunod at nagmamasid sa ating mga kilos. Sagot naman ng isa sa mga ito. Sigurado ka ba, Manong Yoyong, na ang mga sundalo na ang mga iyan? Sagot muli naman ng matandang barangan. Hindi naman sa 100% na sigurado ako. Ngunit wala ng iba pang magnanais na sumunod sa atin, maliban lamang sa mga batang iyon. Ngunit kailangan natin na magmatyag sa paligid at mag-iingat. Bantayan ninyo ang ating mga kasama na mayroong malulubhang tama at mga pinsala. Talasan din ninyo ang inyong mga mata at mga pakiramdam. Nanatili munang nakatayo ang mga ito at nakikiramdam sa buong paligid. Ngunit papalakas ng papalakas ang kanilang mga nararamdaman na parang walang takot ang mga sumusunod sa kanila na iparamdam ang mga presensya ng mga ito sa kanila. Agad na nagkarga na ng mga usal itong si Manong Yoyong at inaabisuhan ang mga kasamahan. Wika nitong si Manong Yoyong na halos pabulong na sa pagkakawika. Humanda na kayo. Mukhang hindi lamang basta na sumusunod ang mga ito sa atin. May balak ang mga ito ng masama sa ating grupo. Dito na napagtanto nitong si Manong Yoyong na ang mga sumusunod sa kanila ay hindi ang mga batang sundalo. Batay na rin sa kanyang mga nararamdaman na presensya. Ngayon, nasa tingin niya, malapit na ang mga ito sa kanilang kinaroroonan. Mas nararamdaman na niya ang mga presensya ng mga ito at batid niyang kakaiba ang mga presensya ng mga nilalang na nasa paligid. Ilang sandali lamang, nasagot na din ang katanungan nitong si Manong Yoyong nang may makita itong isang lalaki ang naglalakad galing doon sa likod ng isang malaking puno ng kahoy at papunta ito sa kanila. Tingin nitong si Manong Yoyong, binatilyo pa lamang ang pangangatawan nito. Ngunit hindi niya makita ang hitsura ng binatilyo dahil na rin sa mayroong nakatakip na tila sa kanyang mukha na kulay itim, bukod pa sa purong itim din ang kasuotan nito. Tanging nakikita ng mga barangan ang kakaibang gupit ng buhok ng binatilyo.
Agad din na nararamdaman ng mga ito ang kakaibang lakas ng presensya ng binatilyo. Maagap na humanda na ang mga barangan, inihanda na ng mga ito ang kanilang mga armas at mga usal. Mariin nang nakikiramdam ang mga ito kung ano ang gagawin ng binatilyo at kung bakit lumapit ito sa kanila. Nang medyo makalapit na itong si Duroy, agad na wika nito sa kanila. Mukhang isang malaking pagkakamali ang ginagawa ninyo sa islang ito, mga lolo. At mas malaking pagkakamali ang ginawa ninyo sa grupo doon sa mga sundalo. Ngayon, para hindi na kayo makapamerwisyo pa, tatapusin na namin kayo sa lugar na ito. Nakita ng mga barangan ang kakaibang talim ng mga mata ng binatilyong si Duroy na nagbigay ng kakaibang kaba sa kanilang mga katawan. Batid din agad ng mga ito na hindi nag-iisa ang binatilyo at may kasama itong nagtatago lamang sa paligid. Sagot nitong si Manong Yuyong na kahit na nakakaramdam ng kaunting kaba, mas nangingibabaw pa rin ang galit at tapang ng matandang barangan. Ang lakas naman ng loob mo para sabihin ang mga bagay na iyan sa amin, bata. Kung inaakala mong ganon kami kadaling talunin at takutin, nagkakamali ka. Hindi kami nagpunta sa islang ito para lamang magkalat at mamatay at sa kamay pa ng mga bata. <laughs> Ngunit nanatiling nakatitig lamang itong si Duroy doon sa mga barangan. At pagkatapos, yumuko ang bata at bumuka-buka ang mga bibig na sa hinala ng mga barangan maaaring gumagawa na ito ng mga usal. Wika ng isa sa mga barangan kay Manong Yuyong. Mukhang nagsisimula na ang binatilyong iyan, Yuyong. Gumagawa na iyan ng mga usal. Ano na ngayon ang ating gagawin? Sagot naman itong si Manong Yuyong sa kanyang mga kasama. Kumilos na kayo, Lito, Kaloy. Pagkatapos lumingon naman itong si Manong Yuyong sa kanyang mga kasama na nasa kanyang likuran at inutusan ang mga ito na huwag iwan ang mga kasamahan na may mga sugat at pinsala sa kanilang mga katawan. Mga kasamahan nila na hindi pa ganon na naghihilom ang kanilang mga sugat at nanghihina pa ang kanilang mga katawan. Ilang sandali pa, may mga narinig na ang mga ito nakaluskos doon sa paligid, galing doon sa mga patay na dahon, at may mga naamoy na din ang mga ito na agad na nabatid nitong si Manong Yuyong at ng dalawa pa nitong mga kasamahan na mga lason ang nagsisimulang kumalat na doon sa paligid. Napapasigaw na itong si Manong Yuyong at agad na dumura-dura ito sa paligid habang nag-uusal ng mga orasyon.
Batid niyang hindi mga mahihina ang kanilang makakalaban ngayon at batid niyang may mga karunungan din ang mga ito pagdating sa lason. Agad na umindak sa lupa naman itong si Manong Yoyong para pigilan at harangan ang binabalak na gawin ng binatilyong si Duroy. Matapos lamang ang ginawang iyon nitong si Manong Yoyong, agad na nabibiyak na ang lupa na papunta naman doon sa kinatatayuan nitong si Duroy. Samantalang ang mga laso naman sa paligid, agad na naglaho ito nang ilatag ni Manong Yoyong ang kanyang mga orasyon. Kasama sa pagsasagawa sa mga usal na iyon ang kanyang mga kasamahang barangan. Mabilis naman na suminyas itong si Duroy at sa isang iglap, biglang sumagirit sa paligid ang iba pang mga bata na napakabilis na tumakbo papunta doon sa kinaroroonan ng mga barangan. Tatlong mga bata ang mabibilis na tumatakbo, nakahalintulad din ang kanilang mga kasuotan doon sa binatilyong nasa kanilang harapan sa unahan. May mga takip din ang kanilang mga mukha at mga itim ang kasuotan din ng mga ito. Napagtanto naman ng mga barangan na isa sa mga ito ay batang babae batay na din sa hubog ng katawan nito at haba ng buhok na abot na sa biwang. Ngunit mas mabilis pa ito kumpara doon sa dalawang mga kasama. Ang tatlong iyon ay sina Nimpa, Gado at Arid. Samantalang sina Bituin naman at Jumong na natiling nakakubli ang mga ito doon sa likod ng mga malalaking puno ng kahoy at nagsisimulang gumawa ng mga usal. Ilang sandali pa, biglang umigpaw na ang batang si Nimpa sa ere. Kumikislap pa nga ang mga matutulis nitong mga kuko dahil sa silaw ng araw na lumusot doon sa mga dahon ng mga puno. Samantalang biglang tumigil naman itong si Arid at nakaluhod ito sa lupa na inaasinta ang mga barangan gamit ang pana nitong armas. Itong si Gado, walang pagdadalawang isip na tumuloy ng takbo ito papunta doon sa mga barangan. Agad na napawikan itong si Manong Yuyong na kailangan nilang umatras papunta doon sa mga puno ng kahoy at doon labanan ang mga batang ito. Doon kasi sa kanilang kinaroroonan, medyo malawak at walang ganong malalapit na mga puno. Madali lamang silang maatake ng mga batang kalaban. At nagulat din ang mga ito, lalong-lalo na itong si Manong Yoyong dahil napawalang bisa ang kanyang ginagawang malakas na usal. Ngayon, nakita niyang papaatake na din itong si Duroy, kaya napilitan ang mga ito na mabilisan na umatras at gamitin ang mga sanga ng mga puno ng kahoy para ipitik doon sa mga batang kalaban.
at ipangharang doon sa mga umataking mga bata, lalong-lalo na kay Nimpa na sa mga pagkakataon na iyon nakakalapit na sa kanila. Gumawa din ng malakas na usal itong si Manong Yuyong kasama pa ang dalawa pang mga barangan para mauka ang mga malalaking lupa at bato at humarang na din ang mga ito doon sa mga bata na nagsisilbing bakod sa kinaroroonan ng mga barangan. Ngunit hindi iyon balakid para sa mga batang sundalo dahil walang anumang nahihiwa ng mabilisan na paraan ang mga iyon ng batang si Nimpa. Kasabay din ng ginawa ng bata, biglang umalagwa na din sina Arid at Gado, samantalang tumalon sa mga tipak ng bato itong si Duroy at papaatake na ito doon sa mga barangan. Sa bilis ng mga ginagawa ng mga bata, sa loob lamang ng ilang mga segundo, tuluyan ng nakakalapit na ang mga ito doon sa mga barangan. Dala na din na hindi ganun kabilis na makakilos ang mga ito dahil sa apat nilang kasamahan na hindi pa ganun kalakasan. Agad na naabot ni Gado ang isa doon sa mga barangan at natapakan ang anino na siyang nagiging dahilan para hindi ito makakilos at mapadilat na lamang ang mga mata dahil sa gulat. Kumilos ang isa sa mga ito para tulungan ang nahuling barangan nitong si Gado. Ngunit agad lamang na inatake ito ni Nimpa ng mga pagkalmot. Sa bilis ng bata, halos hindi na ito maiwasan pa ng barangan. Gumana naman agad ang mga sanga ng mga puno ng kahoy at ipinitik ito kay Gado. Ngunit bago patamaan ang bata, naisaksak na niya ang kanyang hawak na punyal doon sa tagiliran ng barangan. Tumilapo naman itong si Gado dahil sa lakas ng puwersang pagpitik ng sanga ng kahoy sa kanya. Tumama ang katawan nitong si Gado doon sa damuhan. Ngunit ang tinamaan niyang barangan, masyadong iniinda nito ngayon ang sugat sa kanyang tagiliran. Napapamura na lamang ito at napayuko sa lupa. Tinamaan din ni Duroy ang dibdib ng isa pang barangan at nahagip naman nila ni Nimpa at Arid ang isa pa. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, nagsisigaw na itong si Manong Yuyong at ibinato agad ang isang malakas na usal. Kasama din niya ang natatangi niyang kasamahan na hindi tinamaan ng mga pag-atake ng mga batang sundalo. Kahit kasi na mga misyonaryo ang mga ito. Ngunit dahil sa basbas nitong si General Mata, sundalo na din ang mga ito. Ngunit sa palihim na paraan lamang, biglang gumalaw ang mga tipak ng bato sa paligid dahil sa kakaibang lakas ng hangin doon. Pagkatapos, agad na sumagirit ang mga ito papunta doon sa mga bata. Hindi lamang ang mga bato ang nagsiliparan doon sa paligid, pati na rin ang mga sanga ng mga puno ng kahoy na babali ang mga ito At inaasinta ang grupo nila ni Duroy na sa mga pagkakataon na iyon nagkakaroon ng matulis ang dulo ang mga sanga ng mga punong kahoy na iyon. Tinamaan itong si Arid sa kanyang paa na nagiging dahilan para mapapaatras ito at mapaigik dahil sa sakit. Tumarak ang matulis na sanga ng kahoy sa paa nitong si Arid, kaya agad itong nagtago doon sa likod ng mga puno ng kahoy at maagap naman na tinulungan ito ni Bituin. Nagpapasalamat naman itong si Arid at sa isip ng dalagita, kung nagkataon na hindi nila kasama itong si Bituin, mahihirapan silang magamot ang matatamo nilang mga sugat. Dapat kasi sana si Utoy ang makakasama ng mga ito. Ngunit biglang ipinadala itong si Utoy doon sa lugar ng sinawahan kasama itong si Toto para tumulong kina Tatay Dadoy sa pagbabantay. Mabilis naman na gumawa ng paraan itong si Jomong gamit ang armas nito. Mabilis na napuputol niya ang mga sanga ng mga puno ng kahoy na sinubukan na abutin ang dalawang dalagita na sina Arid at Bituin. Samantalang sina Duroy at Nimpa, patuloy nilang iniiwasan ang mga bato na humahagibis papunta sa kanila. Hindi kasi iyon ordinaryong mga bato lamang, may mga pabao na usal ang mga ito, kaya siguradong malubha din silang masasaktan kung sakaling tamaan sila ng mga iyon. Sa kanilang anim, mas mabilis kong kumilos itong si Nimpa, kaya walang kahirap-hirap na naiwasan ng bata ang lahat ng mga umatake sa kanya at agad na nakakalapit muli ito doon sa mga barangan. Bago pa makaiwas at makahuma ang mga iyon, nagilitan na ng bata gamit ang kanyang mga matutulis na mga kuko ang liig ng isang barangan. Ang isang iyon kasi ay isa doon sa apat na hindi pa ganun kalakas ang kanilang katawan, kaya wala itong magawa na makasabay sa bilis ng batang mangangatay. Isa pa ang napatay nitong si Nimpa. Mabuti na lamang at nagawan iyon ng paraan nitong si Manong Yoyong para mailigtas ang dalawa sa mga ito. Ngunit nakahandusay na ang dalawang barangan na nakitlan ng buhay nitong si Nimpa. Hinila agad nitong si Duroy ang kanyang kapatid na si Nimpa at dinala doon sa kinaroroonan nila ni Arid at Bituin. Samantalang itong si Jomong mabilis na kumilos para naman tulungan ang sugatan na si Gado. Tatlo pa ang namatay sa mga barangan at halos lahat ng mga ito mayroong matitinding sugat sa kanilang mga katawan. Maliban lamang kay Manong Yuyong at sa isa pang matandang barangan Sinubukan ng mga ito na magpakawala ng mga insekto para tuluyan silang makatakas. Sa muli, muling naisip nitong si Manong Yoyong na tumakas dahil hindi nila kakayanin ang lakas ng mga batang iyon. Nagpakalat din ng lason ang mga ito sa buong paligid at pagkatapos nagiging malalaking ibon ang mga ito at agad na nagsiliparan pataas. Ngunit hindi pa tapos itong si Nimpa. Tulad kasi ni Buno, hindi tinatablan ng basta-basta ng anumang mga orasyon ang batang ito. Kaya walang pagdadalawang isip na para itong pusa na umakyat sa puno ng kahoy ng sobrang bilis. Sa bilis pa nga nitong si Nimpa, nalagpasan agad nito ang mga malalaking ibon na kulay itim na nagsiliparan. Agad na pumihit ang batang mangangatay at dinamba ang isa doon sa mga ibon. Mabilis na kumilos itong si Manong Yoyong na agaran na nagpalit ng anyo sa pagiging balabal at hinarang ang sumagirit na batang si Nimpa na papaatake sa kanila. Ngunit sa bilis ng bata, nagawa nitong mahagip ang isang malaking ibon at dinala na ito pabagsak ng lupa. Napapamura na lamang itong si Manong Yoyong at inutusan ang mga kasama na hayaan na nila ang isang kasama na nadala ng bata. Wala na silang magagawa pa para mailigtas ang isang iyon. Baka kasi pati sila mapapahamak pa. Pagbagsak naman sa lupa nitong si Nimpa, makailang ulit na itinarak ng bata ang kanyang mga matutulis na mga kuko sa dibdib at liig ng barangan na nagiging dahilan sa agaran nitong kamatayan. Tumingala itong si Nimpa at mariin na tumitig doon sa mga nagsiliparan na mga ibon palayo. Ang ilan sa mga ito, mahalata mong pasuray-suray ang paglipad dahil na rin sa mga tama ng mga ito sa kanilang katawan. Wika agad nitong si Duroy na lumapit kay Nimpa. Magaling, Nimpa. Sa ngayon, hayaan na muna natin ang mga iyon na makalayo. Malaki ang nabawas sa kanilang grupo at natitiyak kong wala nang magagawa pa ang mga ito doon sa grupo nila ni Botyok. Ngayon, hindi na balakid sa misyon nila ni Botyok ang mga barangan na iyon. Nagagawa natin ang ating misyon. Sa kanilang labanan kasi, napapatay pa nila ang apat doon sa mga barangan at tatlo sa limang mga natitirang mga barangan ang mayroong malubhang pinsala. Mabilis na inutusan ni Duroy ang mga kasamahan na kailangan nilang makahanap ng bagong mapagtataguan. Sa nangyayaring bakbakan, baka may mga magsidatingan pa. Kailangan din na gamutin nila ang mga sugatan sa kanilang grupo, lalong-lalo na itong si Gado at Arid. Mabilis ang kanilang mga kilos na parang mga aninong tumatakbo doon sa kakahuyan.
Bitbit nitong si Jumong itong si Arid, habang bitbit naman nitong si Duroy itong si Gado. Samantalang ang grupo naman ng mga barangan, makalipas ang ilang mga minuto, tumuloy agad ang mga ito doon sa lugar ng Rokam para makahingi ng tulong doon sa kaibigan nitong si Manong Yuyong na hari doon sa lugar ng Rokam na si Apo Lukay.